Papa, hindi na nga. Sabi ko kasi hindi na, pumunta ka na rito. Wala na akong sinabing kumuha ka pa. Ay, kurot ako.
Hello, good morning. Magandang umaga.
Huwag na kasi
Ito naman tayo sa araw-araw ng ating gawaing bahay. Naglalaba at maglilinis, magwawalis.
Pumili ka na lang na sali.
Hindi ko alam kung mali o tama itong ginagawa ko eh. Ah, sorry. Tama pala. O, tama nga. Tama itong ginagawa ko kasi ako ang naiiwan sa bahay. Kaya ako ang gagawa ng gawaing bahay. Kaya halika na kayo, samahan niyo ako.
Ba't nasira na to?
Tayo ay maglalaba.
Ewan. Hindi ako magawa nun.
Pagkatapos maglaba, magluluto. Papakain ng mga Junakis. Alam nyo, hindi na ako nagkasakit.
Na.
Ako talaga magtatrabaho eh. Pero dahil sa nagkasakit ako, yun, stay muna sa bahay, pahinga. Sabi ng doktor, pahinga daw muna. Ang tanong, ilang buwan ang pahinga?
Nakasimelben.
Siyempre, ang pahinga ay six months o two months, ganon, three months.
Di ba kagahapon pinagalitan ko pang nag-utang ng
Uh, may extra naman akong income.
tapos ng pagka
Kaya lang, sa isang linggo, three times a day, okay na yan.
hindi na
Importante, makatulong ako sa aking asawa.
kagahapon.
At may nag-aalaga din ng aming Junakis, dalawa.
Ay,
Kakunti pala itong labahin ko. Ano ko marami.
Hindi na.
Kunti lang pala.
Tulog kayo dyan. Ito na si Mama. Huwag mo puti. Hindi. Huwag mo puti pa.
O, paano? Paalam sa inyo. Mamaya na ulit tayo magkwentuhan.
Uuwi na yung dalawa. Ay na lang maglaro. Sabi.